May kanya-kanyang sulot na headband balloons an mga paratukdo asin mga estudyante kan San Roque Elementary School sa Legazpi City. Ini man ang pakulo kang eskwelahan para sa pagbukas kan klalasehan ngunyan na aldaw. Sigun sa pamayo kang eskwelahan, mawot nindang punan na maugma asin makolor ang pagbabalik eskwela kan saindang mga estudyante.
Po kami na magkaigwa kang yung happy school na kung sain po ang kada teacher may mga ano po silang mga yel na pigpa-introduce sa mga aki and tanganing maugma na ma-feel ka mga aki. So ano, pag-welcome sa inda sa inot na aldaw kang klase and syempre sa mga masunod pang mga aldaw na dapat maugma sinda sa oro aldaw na paglaog digdi sa samuyang eskwelahan.
Sa record kang eskwelahan, total na 506 ang enrolees ninda poon kindergarten sundo grade 6. Iimplementar naman kang eskwelahan an full face-to-face classes. Saro sa mga naugma kaini si Nanay Ella.
Mas magayon so ngunyan na ano, face to face na kaysa online. Ta ngunyan, talagang matututukan na kung ano, maestra ang pag-ano sa inda.
Sa Puro Elementary School sa Barangay Puro, Legazpi City, total na 706 ang enrolees, alagad piglalaoman pa kang eskwelahan na madugangan pa ini.
Ang nagwo-worry ako kang inot ta arani na ang fiesta. So sabi ko baka diit ang magralaog, pero naugma ako na nahiling ko na kadakul kang mga estudyanteng nagralaog. So sarong patunay na talagang interesado sinda maray na makanood. Kaya magayon na nag-start na ngunyan ang school year, at least atab man kaming makakatapos ngunyan.
Sa pinakahuring datos na ipigpaluwas kan DepEd Bicol, igwa na ning 1,471,972 total enrolees an bilog na rehiyon. Nangingenot ang Camarines Sur na may 401,139 enrolees. Sinundan kan Albay na may 200,918, 190,302 sa Masbate, 165,707 sa Sorsogon, 146,996 sa Camarines Norte, 63,672 sa Catanduanes, 63,358 sa Naga City, 52,750 sa siyudad ning Legazpi, 48,098 sa siyudad kan Sorsogon, 42,263 sa siyudad kan Tabaco, 33,526 sa siyudad ning Ligao, mantang 32,913 sa siyudad kan Masbate, asin 30,330 sa Iriga City. 1,332,832 digdi ang enrolled sa public school, mantang 136,800.
58 naman sa private school.
Personal assessment, I would say that we are 95% ready. I gave also 5% not ready, considering that we have still schools who are doing the enrollment. So therefore, the opening will be a little bit delayed because some teachers will attend to late enrolees, something like that. So, 95%.
Mientras tanto, sinerto man kan PNP Bicol na yaon ang saindang pag-alalay, ngani masiguro na ligtas an mga estudyante asin paratukdo, ngunyan na balik eskwela na an mga ini.
We added more police. So, ang pinaka, ano talaga namin dito is the police visibility. Because if the police is there, kung sino man ang nagbabalak na ano, mapiprevent yun. So, prevention.
Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.